Good morning mga kagwintang! Ayan. Gala muna tayo dito sa ating garden at i-update ko kayo sa ating mga natitirang succulent. <laughs> Meron pa naman oh. Ayan oh. Meron pa naman dito. Ayun. Ito na lang yung ano, mga succulent na mga natira sa atin. Ang ganda na yan oh. Ang ganda ni pangalan ito. <laughs> Si Dumadolphi, oh, di ba? Ang ganda-ganda niya. Hindi lang siya masyadong ano sa camera ko, pero kulay yellow na yung ano niya, dahon niya. Nagye-yellow na sila. Yan. Buti pa sila pag stress, ang ganda. Tapos ito si mga Mendozai natin, ang lalago na nila. Yan ang ating mga Mendozai. Ayun pa. Meron pa tayo dun sa ano, sa taas. Papasadahan ko lang to. Nandito sa may unahan. Tapos ito, oh, meron akong ditong <laughs> isang gumanda. Nahalo-halo sila dyan. Meron dyan mga Purple Delight at saka ito. Hindi ko alam yung ID. Siyempre, hindi ko alam ID. Ayun. Tapos ito si... Anong pangalan nito? Yung mabalahibo. Nakalimutan ko na naman. Ayun, may Purple Delight tayo. Ito na lang yung natitira natin. At saka yun. Meron pa naman tayo maliliit. Maliliit pa sila. Tapos ayan, may bulaklak na itong si ating domino. Ayun, may bulaklak siya. Hindi pa lang tumataas. Ito, hindi ko rin alam. Ano ba to? Ghosty ba to? Ayan. Ito pa yung isa nating ano.
Sedum Adolphi.
Ayun. Ayun, nandito pa yung isa. Meron tayong napropa. Buhay na siya. Tapos, ayan. Meron pang sa gitna ng ano, California Sunset. Yun nasa gitna niya. Oh, malago na din siya. Dito ako pumutol ng ano, pinang-propa ko dito. Ayan, dito ako kumuha. Ayun. Doon pa tayo sa kabila. Dito meron din pa ilan-ilan. Ito si Ghosty na mabait din. Ayan. Tsaka ito si Choco Soldier. <laughs> Choco Soldier. Yan lang yung natitira niyang Choco Soldier. Yan pa yung isa. Pinutol-putol ko lang siya. At ayun, may Purple Delight tayo ditong kapira. Naku, naputol. Ayun, naputol nga. Sayang. Yan ka lang.
At may mga dahon silang nabubuhay. Ito pa si Ghosty. Ayan. Pinutulan ko yan. At ito yung ating mga nandito. Mga Mendosay na mga natitira dito ako nagpuputol-putol. Ayan, nandyan sila. Ayun, tapos ito. Itong mahabang ito, ang lago-lago na niya. Natatakot ako baka maputol na siya. Ayan o, ang haba, ang hahaba ng ano niya. Mga, ayan o, haba na. Yung iba naputol na. Ayan, hanggang dito siya. At meron ako nakitang bulaklak. Ayun. May bulaklak siya. Ayun. Meron pa nga pala dito sa kabila, isang stinky. Stinky po ito, stinky. Stress na rin yung color niya. Green siya, yan. Green siya din sa kabila. Pero dito sa kabilang side, yellow na siya. Ayun. Tapos, ito. Ito, isang stinky din siya. At may bulaklak. Ayun, oh. Ang laki ng bulaklak niya. Ayan. Ayan, nasa planggana po yan, nakalagay. Sa planggana. At ito pa pala si ating ano, si Dung. Oh, malago na din si Dung. Tapos andito yung mga cactus natin na madami sa isang bandihado. At ito si hook cactus. Yan. Ang cute nito, oh. Nabuhay uli. Namatay na to, nabuhay uli. Ang ganda ng kulay. Tapos ito, nung nilipat ko siya dito, lumaki siya. <laughs> Ito, oh, yung bigay ni Sis Donna. Lumaki na siya. Yan. Ito lang yung bigay sa akin ni Sis Donna. Oh, ito, oh. Ayan, yan lang yung nasa gitna. Tapos itong isa, si Stapelia Gigantea. Ang ganda din, oh. Malaki na din siya. Ang lakas niya lumaki dito. May pahaba. Mabilis siya lumaki nung nilipat ko siya sa anong pangalan nito? Pasuna clay pot. Ayan. Ayun, meron pa din dito, oh. Ayun, Purple Delight. Na-propa ko din yun, tsaka sim. Meron pa din dito. Yun. Ayun, tapos ito yung ating napropa nung isang araw. Tsaka ayan pa si Mendoza. Ayan, nandyan lang sila. Kasi bagong tanim lang siya, pero mukha siyang buhay na.
Naman yung ating mga cactuses. Ayan, nandiyan ang mga cactus natin. Meron dito pa sa ilalim. Meron siyang parang bulaklak, oh. Ito si rat tail na yellow. Sa ilalim. Ayan, mga pangit na sila. <laughs> Mga pangit na yun nasa ilalim. Ayan, tapos ito si flapjack. Yung natira na lang sa akin na flapjack. Ayan, nandyan. Tsaka yan. Ayan, meron pa tayo dyan. Aloe ba to? Ayan. Haworthia. Ito Haworthia. Ito si aloe. Ang ganda niya. Ayan o. Ito si Haworthia. Ayan. Ito yung mga propagation natin na snake plant. Si Patens. Ito pa si Purple Delight. Oh. Yan si Victoria. Ito si Blue Boy. Ang haba niya, oh. Ang haba ni Blue Boy. Puputulin ko na yan. Ayan, si Francisci. Snake plant. Dito yung ating ibang mga cactus. Golden barrel. Ayan. Tapos nakapagpropa pa ako ng kaunti. Ang bilis niya buhayin, no? Yung coral cactus. Yan, nandyan yung ating ibang mga cactus. Ayun, may mga baby na. At may bulaklak tong isa. Ayan. Yung isa pala natin ito natunaw. Yan, dadalawa lang yung ganto ko. Natunaw na yung isa. Isa na lang yung natitira. Sa taas, meron din tayong ilan na nakahang. Ayan. Fire, ano to? Fire. Ano ko ba? Campfire. <laughs> Si Campfire. Ayan, ilan lang naman sila dyan. Ilan na lang yung natitira. Ito yung pinagputulan ko kay Blue Boy. Mayroon na siyang baby. At ito si Luella. Crested Luella. Buhay ulit siya. Ayan, Mendoza pa din. Ito yung pinutol ko doon. Dito. Ayan, buhay siya. Pati mga leaves niya, may mga sibol na. Ito naman yung isa. Hindi ko din alam ang ID niya. Ito yung sumabog na nalaglag. Ayun. Nabuhay natin yung mga natira sa kanya. Medyo malaki na sila. Tapos ito, si Ghosty yung pinagputulan. Tapos ito si Ellen. Hindi ko pa rin pinuputol. Ang laki na ni Ellen. Oh.
Ayan. Ako. Kailangan na putulin, oh. Tuyo na yun. Tuyo na yung <laughs> pinagsasabitan niya. Ayan. Si Ellen. Diyan ka muna. Ayun lang for today's vlog. Yung ating ano, mga halaman na tawag dito. Mga succulent. Ay, meron pa pala ako dito. Nandito pa pala yung iba. Succulent ba yan? Hindi naman pala succulent. Mga stinky. Stinky pa din. At yung pechay na ayaw gumanda. Ayan, mga ano pa rin siya. Yung mga aglaw ko nagkamatay na. Ayan, meron pa dito Mendoza. Galing sa ano, leaf propagation. Oh. Mga dahon lang to. Yan, nabubuhay ko na sila. <laughs> Ayun, ito si, anong pangalan nito? Ayun. Ayan, si Aloe Tooth. Namatay, nabubuhay ulit. Darlie Sunshine. Ito pala si Darlie. Ay! Yun, nahulog siya. Buti nandito ako. <laughs> Buti nandito ako. Nahulog. Nahulog siya. Sana'y nanabog na naman. Umayos ka kasi. Ayun. <laughs> Si Darlie Sunshine pala to. <laughs> Yung pinutulan ko siya, yung pinutol ko na doon, papakita ko sa inyo. Ayun, yung pinutol natin kay Darlie Sunshine. Ayun. Parang isa rin naman ang itsura nila ni ano, ni Ghosty. Parang isa lang din ang itsura. Yun, may bulaklak. Hindi kita. Yun. May bulaklak. Cute nila, di ba? Cute nila. Yun pala, meron pa tayo ditong ibang stinky. Oh. At saka yan, variegated. At saka yung green. Meron pa tayo ditong flapjack na isa pa. May dalawa pa tayo doon. Namatay na yung pinaka-mother nila. Mga baby na lang yan. Pero malaki na siya. Ito si Madagascar. Kala ko namatay na siya. Ayan, si Madagascar. Ang ganda niya. Yung pa, punong-puno.
For today's vlog, see you in my next vlog. Bye! Thanks for watching!